Hi everyone! It's me, Jonah from Easy Travel and Tours, at isi-share ko lang po sa inyo ang mga benefits po na natatanggap po ng ating mga kababayan po dito sa Spain. Libre po dito ang pagpapaaral po ng anak simula grade school hanggang vocational. Libre din po dito ang magpapagamot. Mura din po ang gamot. At itong May 20 po, may bagong batas po na nilabas ang Spain government na kung kayo po ay may anak 26 below, pwede na po ninyo ito i-petition. Mayroon na rin po silang job seeker visa na pwede pong i-modify into working visa at ito din po yung way para po makapag-apply po kayo ng citizenship po ninyo. Kaya kung kayo po interesado kung anong mga type of visa ang pwede po natin i-apply para po sa inyo, umattend po kayo sa aming free visa orientation this coming May 2025. Message lang po kayo para po sa aming pagbigay po namin sa inyo ng libreng slot. Okay. Kung kayo naman po ay July, August, mayroon pa rin po tayong murang ticket from Etihad. Nasa 1,000 plus lang din po ito. At kung kayo naman uuwi po this coming holiday season, mayroon naman po tayong murang ticket from Cathay Airlines at saka Qatar Airlines po. Pwedeng-pwede po ninyo itong hulugan. Installment basis po dito po sa ST Travel and Tours. Hindi po mabigat sa bulsa. Presyong makabayan, presyong makabasa, get sa lahat, very affordable pa po ang aming price. Kaya dito lang po sa ST Travel and Tours. Mag-message lang po kayo sa aming WhatsApp.